Ayan, so welcome back po, no, dito sa Denrica YouTube channel. Well, mabilisan lamang po, no, tayo po ay magre-react lang, no, sa mga mainit na issue, no, mga balita sa ating bayan. Ayan. Bali, yun na nga po, naantay po natin yung response, no, ng ating VP Sara dito po sa sinagot ng DBM, no. Patungkol po yan sa paggastos, no, ng ating pondo ng bayan. Ayan, kasi nga po, isa yan sa mga issue na ni-raise ni Vice President Duterte, no. So inaantay po natin, alam naman po natin na bigla po sasagot yan, mabilis na sasagot yan, katulad ng ginawa niya rito kay Senator Chiz Escudero, no. So ano po bang latest na sagot yan ni Senator Chiz, na tahimik na po ba? At isa po sa mga issue ngayon, no, or napanood ko yung po interview ni Mr. Jaime Bautista, no, nang siya po yung Transportation Secretary natin, ano po, na hindi raw po daw galing, no, sa mga empleyado ng airport, no, or sa mismong CCTV, no. Ayan pong ano, yan pong video, no, na or picture na ang VP Sara po ay papalabas ng bansa, no. Ito daw po ay galing sa pasahero, no. At tayo po ba naniniwala doon, no? So kung wala daw po kasing camera doon, kaya imposibleng galing daw po sa kanila. At ang tanong ko po dyan, saan po nakaposisyon ng pasahero, no, yung panahon na yon? Yun lang po, no? Something na nagulat ako sa sagot na yun ni ano, secretary, no? Siguro maganda po magkaroon ng investigasyon, ano po. <laughs> Magkaroon po kasi po this is a matter of ano eh, security ng ikalawang pangulo po natin, di ba? Ikalawang leader ng ating bansa, no? Kung totoo nga po yun na hindi galing sa ano, edi okay. Di po ba? Wala lang kasi na-curious lang ako kung saan po nakaposisyon yung pasahero, no? Yung habang pinipicturean niya yun, ano po. So, yun. Yun lang, no? Tapos ano pa po ba, no? Ito nga pong sagot, no, ni VP tuloy, ni dating Presidente Duterte, no? Tungkol po sa ICC, ayan. Kasi nga po, itong ICC eh talagang ano, buhay na buhay na naman ng usapin tungkol diyan, no? So ang sagot niya lang diyan, kasi nga bilang lawyer, di ba? Ano sila? Legal, usaping legal tayo dito. Anong jurisdiction ng ICC sa atin? Yun po yung unang tanong eh. That is the question mark. Di ba po ba wala na? Kasi nga, wala, hindi na po tayo miyembro ng ICC. So ano pa pong jurisdiction? At ano pa pong obligasyon niya para harapin ito? Hindi po ba? At tayo naman mga Pilipino, no? Bakit naman natin tatanggapin ng ibang bansa, no? Eh pupunta sa bansa natin para maglitis? Di po ba? At ang lilitisin pa is the most ano, trusted at mahal ng mga Pilipino na nanungkulan, no, sa history ng bansa natin, di po ba? So papayag po ba tayo nun?
Di ba ho, samantalang yun nga, pininpoint ni dating Pangulong Duterte na ang dami pong gumagawa ng crime sa labas po ng bansa natin. So bakit magpo-focus sila sa atin? Di po ba? Ang dami pong mga gera dyan, di ba? Nababalitaan naman natin. O ba't hindi yun ang habulin ng ICC? Bakit sila papasok sa atin? Hindi po ba? At hindi pa nga daw ito pipigilan, no? So, ewan ko anong klaseng otoridad na meron tayo at pahayaan po natin magpasok, pumasok ang mga foreigner at hulihin ang dating leader, no? Yun lang po, no? Mga bagay na pag-iisipan sa inyo, guys, no? Sunod pa, no? Ito pong, ano, naku, kasi nga po, ini-interview siya ni Attorney Trixie, ni Attorney Harry, no? So, nung papunta raw po sila ng Davao, paglapag na airport, nakita nila dahil malapit daw po dyan yung KOJC compound. Nakita daw po nila yung mga naka-full battle gear ng mga pulis na ang dami, no? SWAT pa nga daw po yung iba. At ang sabi nga ni dating Pangulong Duterte, iisa lang ang kalaban. <laughs> Ang kalaban sandamakmak, no? Ang mga pulis, isang damakmak. Ang matindi pa niyan, pastor pa ang kalaban. <laughs> Eh alam naman po na nila niya na naman na nila siguro, no, napasok na nila yung compound na wala naman talaga diyang mga ano, private army si pastor. Di po ba? Puro mga prayer warriors <laughs> lang daw. <laughs> So bakit ganun karami pa rin ang tao? Hindi po ba overkill yan? No? Tanong lang po natin ano po sa pamunuan ng PNP. Di po ba overkill yan? Yan, may pumasok ng NBI, mapayapa naman eh. Di ba? So bakit kailangan ganyang kadami? Di po ba? So ang sa akin nga eh, kung ganyan pala tayo katapang, no? Eh bakit ano na lang, di ba? Ba't di natin palagan itong China talaga? Dahil total naman pumapalag tayo. O, di ba? Kaso hindi rin natin magawa, di ba? Kasi nga po, pinaka the best approach po talaga sa West Philippine Sea, yung ginawa ni dating Pangulong Duterte, di ba? Dahil wala naman po talaga ang kakampi sa atin dyan sa ano. Sino po ang China is economic powerhouse? Sino ang magtutulong sa atin tungkol doon? Would you believe that Americans and other countries will fight for us? Hindi. Kaya po, the best dyan solution is pag-usapan. No? Bakit ko po naman nabanggit dito yan? Eh kasi ang tapang natin eh. Porket isa lang eh. Ang dami-dami ng ano, dami-daming aaresto isang tao. Hindi po ba? Yun lang, no? Na ano lang natin, napansin lang natin. Na-relate ko lang, no? Dyan sa issue ng South China Sea.
No? So ano pa ba? Ito nga pong sa Pasig, no? Yung mga nangyari dyan sa Pasig, na biruin niyo po, no? Naalala ko yung ginawa ng dating Pangulong Duterte, no? Hinarap niya yung mga rallyista right after his SONA, di po ba? Ganyan din po yung ginawa ni Vico Sotto. Nilabas niya, no? Hinarap niya yung mga nagrarally, no? Yun pala ay mga hakot, no? Tila mga hakot dahil nga po from QC, no? Kaya sabi niya dun sa isa, may kinausap siya, parang leader-leader ata yan. Na harap-harapan mo kung niloloko, parang gano'n. Niloloko mo na ako niya. <laughs> Pero you see how he talk, no? At bilang isang leader na hinaharap niya po, no, yung mga nag-aakusa, I mean, yung mga, yan, yung mga rallyista, di ba? Yan po ang kind of leader na kailangan natin. Yung mga ganyan, no? So parang si Pangulong Duterte noon, di po ba? Eh ngayon po ba, si President Bongbong, hinarap na po ba yung mga issue ngayon? Ang humaharap po sa atin, Defense Minister. <laughs> Ang humarap po sa atin, si DILG Secretary, no? Para pasinungalingan, no, yung sinasabing peking video daw, ano po. Na si Maharlika naman po ngayon, eh may sinasabi na meron daw siyang ano, pinagtestingan daw ng video na yon, no, ng authenticity. At dyan pa po yan sa Los Angeles, no? So ngayon po, dyan sa bansa natin, meron po bang authenticated agency, no, na nag-testing na ng video na yan? Kasi po parang yung tenga lang yun nating napansin dyan eh, no? Na paliwanag, no, ni Benhur Abalos. So yun lang po, no, mga bagay na mapag-iisipan niyo po, mga kababayan, no, para hindi po tayo magoyo, no, ng mga nagsasalitang mga opisyalis natin, ano po. Maganda po na we are informed, no, at kinikilatis po natin ang lahat ng mga balita, no, na binabalita sa atin, sinusupply sa atin ng media. Yan po ang ginagawa natin dito sa The Enrica YouTube channel, na sinishare ko lang naman po sa inyo ang aking thoughts, ano po. What do you think, di ba? Dahil kayo po, baka meron din kayo mga nasa loob nyo, nasa isip nyo, pwede nyo po i-comment dyan sa comment section. At muli po, ako po ay nagpapasalamat, no, sa mga sumusuporta po dito sa ating channel, no. Alam ko, mga VP Sara supporters yan, mga Duterte supporters, no. Maraming salamat po, no. So yun lamang po, no, mga bagay na pag-iisipan dito lamang po sa The Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.